Hindi ka na lang ng pabor, tapos gawin mo akong tanga. Mga ginagawa natin kahit hindi nakakatawa, kahit nakakatawa, susuporta tayo dapat. Isa ka pa, huwag mo magkakampihan yung mali.
Kuya Kiray, umalma ka nga. Ano ba? Nakalasing ka ba?
What's up, mga ka-e?
Next time, ah. Next time. Maghanap ka ng magtitip sa'yo. Humingi ka na lang ng pabor, tapos gawin mo akong tanga. Hindi gaga, hindi nakakatuwa. Kanina pa ako nakababad doon.
Where na siya talaga?
Huwag ganun, sorry, sorry, kuya. Sorry. Ikaw, sinusuportahan naman kita sa mga bagay na ginagawa mo, diba? Diba? Hindi yun, te. Ganun yun, diba? Kahit anong mga ginagawa natin, kahit hindi nakakatawa, kahit nakakatawa, susuporta tayo dapat. Nilaglag mo ako, ginawa mo akong tanga.
Kuya, work mo Oh.
Ano? Sinabihan ba kitang tanga? Sige, mag-isip ka, hindi. Mag-isip ka. Matagal tayo nagsama, sinabihan kita ng tanga. Huwag na huwag mo ko sasabihan ng tanga. Hindi ko mean. Isa ka pa, huwag mo magkakampihan yung mali.
Kuya Kiray, umalma ka nga. Ano ba? Nakalasing ka ba?
Hindi ako ano, te, pagod lang ako. Pero hindi ganun.
Eh, bakit?
Lahat tayo magsusuporta.
Sorry, kuya. Ako nangiyak.
Shut up, Sepe, hindi kita kausap. Hindi ko kailangan opinion mo.
Humingi ako ng sorry.
Hindi nasaktan ako, Mitch. Never akong ganyan sa inyo.
Actually, tumawa kasi si Ate Budang. Ang lakas ng tawa. Di magkakatabi kami.
Sabi mo akong tanga, sabi mo tanga ka.
Ang lakas ng tawa niya.
Hindi naman.
Sabi ko ba tanga? Hindi, sabi ko po, hindi mo nakikinig.
Kuya Kiray, ano ba? Kumalma ka nga, Kiray. Ang sese nung set, kuya, oh.
Kuya, masaya. Kuya, wala po ako sinabing tanga, oh.
Meron.
Sabi ko po, hindi ka nakikinig.
Hindi, sabi mo tanga ka.
Hindi ka ba nakikinig?
We love you.
So, paano matatapos to ng ganito?
Hindi, wala yun.
Sama ng loob.
Hindi kasi, kuya.
Ito na lang.
Hindi.
Pwede na lang ako.
It's a prank! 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 Puta ina mo! Perfect! Perfect ka! Perfect!
Tingnan natin kung paano mag-i-speech siya.
Perfect! Ano? Eto! Ano? Ano? Ano masasabi mo?
Kasi, sabi ko, of all people, bakit si Kiray?
Of all people,
Oo.
Alam niya yun, hindi ko na kailangan.
Hindi, ano pakiramdam na na prank ever?
The prank!
Nilalamig ako.
It's a prank! Na-video mo ba? Na-video mo ba?
Tain naman, Kuya Kiray. Success! Successful! Tain mo, walang ka talaga.
Waki, you did a great job!
Artista!
The best ka!
Artista.
It's a prank!
<laughs>
Wala kayang mag-prank kay Ate Mitch kundi ikaw.
Nakakatawa mga ka-A. Prank!
It's a prank!
Prank complete tayo kay Kuya Kiray and Mitch.
Tangina mo, pakyo ka, Ali.
<laughs> Yay!
It's a prank! It's a prank!
Prank! It's a prank, Mela! <laughs> It's a prank, JM!
Tamang stream lang ako lang.
<laughs> Yes.